Kaya sana, huwag iwaksi ang mga gawaing mapapaunlad pa sa mga batang tumitingala sa inyo. Para sa mga batang ito, superwoman at superman kayo. Mga batang mahal kayo, ramdam nyo ba yon? Mga batang umaasa na mababago ang buhay nila dahil sa inyo. Lahat tayo nagsimula din sa elementarya. Karamihan sa atin, public school din ang pinanggalingan. Tama ba?
Opo.
Karamihan sa atin, sa mababang paaralan pa ang tawag dati. Di ko alam kung bakit mababa. Nung mga bata pa tayo, may pinapangarap tayong gawi na dapat ng ating guro. Pero minsan, hindi nila nasasatisfy yung hinahanap nating katangian. At ngayon, dahil guro na kayo at pinili nyo naman ito, siguro naman walang pumilit sa inyo na maging guro kayo, sikaping maiba din ang paraan ng pakikipag